You know, at makikita po natin sa lugar po dito, sa Dalahican, no, ang mga fish pond po dito na sa isang pagmamayari po ni Doc Ting, no, ang Doktor Herbalist po ng Dalahican. At sa lugar po ito, oh, mawili ka magmasyal. Ang dami pong mga magandang pananim. At talaga naman pag naglakad-lakad ka po dito, mawili ka. At tingnan po natin nung parang drainage canal na ito, parang kanal lamang po, oh. Ang dami pong mga isda. Mapaiba-ibang kulay po. May mga berde at meron pong pula at meron po namang dilaw na kulay nila. At yan, oh, at ang mga paso po, puno po ng mga bulaklak. Ayan, oh, at sa parte pong lugar ito, dito po sila nagagamutan. Dito po kalimitan yung mga ginagamot. Dito po yung proseso ng gamutan, oh. Ayan, at sa lugar po na yan, nandyan po yung daan at meron pa po dito nga, ayan, oh, inamoy, may hagdan. At sa lugar po na yon, meron ka rin pong matatanaw na puro bulaklak, oh, mga kadiskarte. At sa daan pong yan, oh, puro pananim po. Ayan, oh, talagang mawiwili po kayo sa mga pananim nito. Yung mga mahilig po dyan sa mga plantito, plantita, makikita nyo po ang ganda ng mga bulaklak. At sa parte po na yun, oh, ang kita pa rin po natin ang mga fish pond. Parang fish pond po tingnan, oh. Parang swimming pool mo tingnan, na parang fish pond. Puno po ng mga isda yan, mga kadiskarte. At ang lugar po na yon, ayun po ang tangke ng tubig, oh. At kita po natin dito, at talaga namang napakalinis po ng tubig. Pwede po itong inumin, mga kadiskarte. At dito po ito, ang lahat po ng tinatapon, papunta po dun sa fish pond na may mga laman pong mga isda, oh, ayun, oh, at kita po natin, oh, ang tubig, ang awas po ng tubig. Papunta po dito sa fish pond ito, oh, you know, at ang kita po natin, ang kada block po ng fish pond, mayroon pong mga daanan. At yan, oh, ang lugar po ito, you know, ang tadtad po naman ng iba't ibang kulay. Mayroon pong dilaw, mayroon pong kulay orange, at mayroon din po namang kulay itim, oh, yung normal pong tilapia, oh, you know, at talagang napakadami po at maliliit pa lamang iba. At ang tubig po dito, kulay berde, maberde-berde pa. Doon sa kabila po naman sa parte doon, medyo maasul-asul na, you know, ang dami pong isda, dami pong isdang tilapia, mga kadiskarte. <coughs> Excuse me po. At you know, kita po natin ang lugar po ito, napakalapad, napakaganda pong tingnan. Hindi lamang po ito ang lugar ng gamutan. Libre po rin dito ang pamasyal at nakita po natin ay magkabila po, ang dami pong isda. Pag ikaw po'y naglalakad, sila po'y naglalapitan para po nga sanay na sanay po sila pag pinapakain. Alam po nilang pag may nakikita pong tao, sila po'y papakakainin, mga kadiskarte, no? At meron pa ngang nalahok na isa na, you know, ang laki na po ng kulay pula. At may nalahok pa din po ang malaking kulay itim, oh, you know, parang plapla. <coughs> Excuse me po. At ayun, mga kadiskarte, oh, hindi lamang po tubig. Maging yung building po ito, napakaganda mong tingnan, oh, at purong kulay asul, mga kadiskarte, you know. At talaga namang sa block na ito, dito tuwang-tuwa at kulay berde nga, ang dami namang isda, you know, mapadilaw, mapapula, may kulay orange pa, you know, at lahok-lahok na po, mga kadiskarte. At yun ang tanungin po natin yung, you know, yung naggagawa po dito. Hindi pa po tapos ang paggagawa, pero meron na pong mga isda, you know, ang dami po talaga nga tilapia. At you know, isang mama na yon, siya po nagpapakain at naggagawa po ng mga, you know, naglalagay po ng crack tiles, oh, para maganda pong tingnan, you know, at sabi po niya dito, talaga daw pong kainamang dami po lahat ng Block ng fish pond dito, puro po isda at talaga naman kayo na may matutulala at talagang mapapahanga. Talagang ang dami pong isda. Pag ito po ay lumaki, sigurado ko po nga magsisikip po ito dito sa kanila po nga parang black-black na no, talagang kita po natin mga kadiskarte. Iba't ibang kulay po at yan o, at talaga namang kahit sino po dito pag napapakita, sigurado pong mapapalundag ka sa tuwa. At yan o, maging mga matanda po dito at bata, ayan o, kinalaw ko po ng kamay, baka sakaling lumapit pero hindi po.